Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Yes, oo.
Ah, isa, isa na lang po.
Ma.
Ah, dito sa mga parking space. Ano, eh, papansin ho ninyo sa mga malls mayroon libre, mayroon hindi. Ah, ano, ano bang patakaran talaga diyan? Wala may wala bang patakaran na masasabi natin?
Ano yun, sa fare? Pamas, pa, pa, pamasahe ba yun, Kadodong?
Hindi, sa ano, sa parking, sa pam, sa parking, sa parking, sa parking space. Oh, parking.
Parking, okay. Ano, okay.
Oh, para paliwanag niyo po.
Walang, walang batas, walang national law na nagsasabi na libre sa parking ang senior citizen.
Okay?
Okay?
Mm, malinaw.
Yung mga L G U, like Quezon City, Makati, Manila, kung saan-saan, Mandaluyong, nagpasa sila ng local ordinance na nagbibigay ng libreng parking sa senior citizen na nakatira sa kanilang jurisdiction.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
Kunyari, Quezon City, Quezon City yung inyong O S C A I D, libre ka sa Quezon City.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Pero si, ano, si Congressman Vargas, meron yata siyang proposition.
Mm-mm.
Meron siyang uh, bill na gawing national na yon na pagka-senior ay libre ang parking.
Mm.
Ang problema doon, uh, kailangan daw na merong uh, yung sasakyan ay nakarehistro sa senior. Di ba? So sabi ko, medyo negative yun kasi senior citizen, pinahiram ng sasakyan ng anak niya o ng pamangkin niya.
Oo. Negative. Oo.
Di ba?
Oo.
Dahil hindi nakapangalan sa kanya, hindi na siya makakatanggap ng discount. Kaya sabi ko, baka pwedeng baguhin natin yun, igaya natin sa Quezon City at saka sa Manila, na pinag-uusapan eh, sakay ba?
Mm.
Nakasakay ba yung may-ari po sa I D doon sa sasakyan?
Baka
At kahit nasakay, eh, uh, libre na yung parking.
oh, baka ipanukala pa yan. Sino bang nagpanukala ng mambabatas na yan? Pati kinakailangan ang magmamaneho ay senior citizen. <laughs> Masyado naman yun.
Ah, hindi naman, hindi naman. Hindi, ah, yung, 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 yung bill ni Congressman Vargas nakalagay kasi, it must be registered.
<laughs> Oo. Ah. Ah.
Kaya nga nag, ano, nag-react uh, ako doon, sabi ko baka pwedeng baguhin yan kung kasi marami tayong senior na nangihiram lang ng sasakyan.
Ah. Oo.
Di ba? O kaya ibinili ng sasakyan ng anak, hindi nakarehistro sa kanya. Eh di hindi na siya makakatanggap ng discount.
Mm.
Mas mabuti pa yun dati na basta nakasakay siya doon sa sasakyan ay ano, uh, libre na siya sa parking.
Ah, eh. Ah, libre na. Oo. Eh, ako pagka pagka dumadaan, lalo na sa Cavite, ah, marami diyan sa Cavite na pag, nag, nag, ah, pag kami pumapark, ano, ah, sa isang sa parking space, at pay parking, Eh, pinapakita ko lang yung I D, hindi naman ako nagmamaneho. Ino- ino-honor naman. Ah, anak ko ang nagmamaneho.
Correct, correct. Yun nga, yun nga yun.
Oo.
Yun, yun nga yun sana ay ano, sana nga ay baguhin ni Congressman Vargas yung kanyang bill na hindi kailangan na nakarehistro sa senior citizen yung sasakyan.
Oo. Oo, ma- mm, tama.
Kasi counterproductive yun, mas maraming magagalit sa kanya. Di ba?
<laughs>
Pabuti-buting dati nakasakay lang ako, libre na ako. Ngayon kailangan nakarehistro pa sa akin.
Okay na. Ah, oo. Ah, Commissioner, maraming salamat.
Thanks for watching!
Ano?
Please don't forget to like, share, and subscribe!